Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Lubos ang pasasalamat ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagsuporta ng Australia sa mga karapatan ng Pilipinas sa gitna ng tensyon sa South China Sea. Sa kanyang talumpati sa harap ng parlamento sa Canberra, pinuri ni Marcos ang Australia sa posisyon nitong panatilihing bukas sa lahat ang karagatan. Gayon din sa pagsunod sa UNCLOS o United Nations Convention on the Law of the Sea. Binigyan din niya ang kahalagahan ng pagprotekta sa South China Sea para sa ikapapayapa ng rehiyon at ng buong mundo. Inilala ng Pangulo ang matatag na kooperasyon sa pagitan ng kanilang mga bansa kaugnay ng pagtugon sa terorismo, kalamidad at humanitarian assistance. Nanindigan din si Marcos na poprotektahan ng Pilipinas ang soberanya, karapatan at jurisdiksyon nito sa South China Sea sa kabila ng lumalaking presensya ng puwersang militar ng China sa rehiyon. Tiniyak ng Department of Agriculture na patuloy nitong tutugunan ang mga hiling ng ilang probinsya kaugnay ng cloud seeding operations sa gitna ng umiiral na El Nino. Ayon kay D A Field Operations Service Director Lorna Belinda Calda, katuwang ng D A Bureau of Soils and Water Management ang D O S T Pag-asa at Philippine Air Force sa pagsasagawa ng Cloud Seeding Operations o C S O. Samantala, matagumpay aniya ang isinagawang C S O sa Timog Cagayan at Hilagang Isabela na nagdulot ng mahina hanggang katamtamang pagulan sa lugar. Pag-aaralan naman ang pagsasagawa ng C S O sa Negros Occidental sa gitna ng pagkasira ng mga pananim doon. Dagdag ni Calda, bahagi ito ng water management response na ipinatutupad ng D A laban sa epekto ng El Nino. Posibleng pumalo sa two point eight hanggang three point six percent ang inflation o paggalaw ng presyo ng bilihin sa bansa sa buwan ng Pebrero ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Paliwanag ng B S P, posibleng tumaas o manatili sa dating level ang inflation kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain, petrolyo at singil sa kuryente. Pero posible rin anilang makatulong sa pababang price pressure ang mababang presyo ng gulay, prutas at asukal. Matatandaang naitala noong Enero ang two point eight percent inflation rate, mas mabagal sa three point nine percent noong Disyembre twenty twenty-three. Samantala, tiniyak naman ng B S P ang patuloy na pagbabantay sa inflation sa bansa. Maglulunsad ang gobyerno ng programa para turuan ng financial literacy ang mga overseas Filipino worker. Ito'y sa pamamagitan ng kasunduan sa pagitan ng Department of Migrant Workers at Philippine Stock Exchange.
Layon nitong turuan ang mga O F W na mag-impok at palaguin ang kanilang mga kita gaya na lang ng investment sa stock market. Ayon kay P S E President and C O O Ramon Monzon, target nilang pataasin ang bilang ng mga O F W na nag-i-invest sa stock market. Bukod dito, ituturo rin kung paano makakaiwas sa mga scam at investment fraud. Noong nakaraang taon, pumalo sa record high na higit dalawang milyon ang bilang ng mga O F W, dahilan para tumaas ang remittance sa bansa na pumalo sa thirty-three point four nine billion dollars. Pero higit siyam na pung libong O F W pa lang ang may investors account, malayo sa higit dalawang milyong rehistradong bilang ng mga O F W. Ipinag-utos ng Manila International Airport Authority o M I A A ang pagsasagawa ng sanitation measures sa N A I A Terminal two at three. Kasunod ito ng balita na may ilang pasahero na nakagat ng surot mula sa mga upuan ng naturang paliparan. Ayon kay M I A A General Manager Eric Ines, inatasan na ang mga airport manager na magsagawa ng paglilinis sa mga iniulat na apektadong lugar para hindi madamay ang iba pang pasilidad ng N A I A. Sa kasalukuyan, inalis na ang maupuan sa paliparan na napaulat na may surot. Humingi naman ang M I A A ng paumanhin sa mga naapektuhang biyahero at nangako ng agarang aksyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinalalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.